Don't forget to subscribe our channel, Papi Birds. Nandito na naman tayo sa panibagong vlog. Lalo na dyan sa mga subscribers ko, mag-ingat kayo dyan palagi. <clears throat> Huwag natin pabayaan yung ating Panginoon Hesus. Kasi na siyang nagdala sa ating buhay. Nagkasala tayo noon, nagbagong buhay na tayo ngayon. Alam natin kung ano ang mapapil natin sa sarili natin na tinatawag natin yung ating Panginoon. Siya nagdala sa ating buhay. Habang nabubuhay tayo sa mundong ito, magserbisyo tayo sa Kanya. Hindi natin iwanan yung ating pagtiwala sa ating Panginoon. Kung wala kang serbisyo sa Kanya, kulang ka sa pagpanam-pananampalataya sa Kanya, hindi ka din mananalig sa kapangyarihan sa Panginoon. Alam niyo sa Panginoon kung ano ang ginagawa natin, mga pa-viewers. Isishare ko sa inyo, ito ang pinakamaganda, itong orasyon na napag-share ako sa inyo, mga pa-viewers. Huwag niyo itong baliwalain itong ibibigay ko sa inyo, itong orasyon na ito. Gusto ko po makatulong sa mga tao nang hindi alam kung ano ang gagawin sa mga taong nilalagyan sa normal na tao, nilalagyan sa mga demonyo, yung, yung mga taong normal na walang kalam-alam. Bigla lang <laughs> masamang pangatawan ang tao kapag nilalagyan mo ang tao sa pamaraan sa mga demonyong espiritu. Ito ba, viewers, i-share ko sa inyo. Hindi ko to patagalin para maganda yung uh, uh, pag-communication ako sa inyo. Ito ibibigay ko at i-share ko sa inyo. Makinig po kayo ang sasabihin. May mga nilagyan sa mga tao na hindi mo alam o masamang demonyo pala ang naglagay sa katawan mo. Makinig kayo. Ito. <laughs> Gamit ang papel, ihip ito sa papel na walang sulat.
Ibalik ko mga pabi-birds. Gamit ang papel, ihip ito sa papel na walang sulat. Ito ang bigkasin ninyo, itong orasyon na to. Bukulom, balalam, biyaam, am, didik, diyo, diyo, Jesus. Bukulom, balalam, biam, am, didik, diyo, diyo, Jesus. Bukulom, balalam, biam, am, didik, diyo, diyo, Jesus. Tatlong beses kayo magbanggit nito mga pabi-birds. Ito ang isunod sa instruction. Ipakita sa may sakit kung may makikita, kung na espiritu ay makikita niya kung sino ang may gawa sa sakit niya. Yan ito mga birds, itong orasyon, tatlong beses kayo magbanggit. Sundian po ninyo ang nakalagay sa instruction po dito sa nakasulat sa librong orasyon. Ipakita sa may sakit, kung may makikita kang na espiritu ay makikita niya kung sino ang may gawa ng sakit niya. Ito pa birds, kita po ninyo <clears throat> yung taong gumawa kung may sakit ba siya. Gamit ang papel, ihip ito sa papel na walang sulat. Ihip ito sa papel na walang sulat. Yung orasyon, tatlong beses kayo magbigkas. Gamit ang papel, ihip ito sa papel na walang sulat. Bukolom, balalam, biam, am, didik, diyo, diyo, Jesus. Jesus. Tatlong beses kayo magbigkas nito, Papi Birds. At ipakita sa may sakit kung may makikita kang na espiritu ay makikita niya kung sino ang may gawa ng sakit niya. Yun talaga, Papi Birds, sundan lang po ninyo itong instruction sa nakasulat sa librong orasyon. Ito ang pinakamaganda. Ito, Papi Birds, itong orasyon na sinisir ko sa inyo. Huwag ninyo itong baliwalain kasi ito ang pinakamaganda sa buhay natin, yung mga taong walang-wala. At maraming salamat mga Papi Birds. Ingat lang po kayo dyan. <clears throat> Huwag niyo pabayaan yung ating sarili kasi ang buhay natin hiram lang. Magserbisyo tayo sa ating Panginoon. Nagkakasala tayo noon. Nagbagong buhay tayo mga Papi Birds. Maniwala kayo sa akin. Magserbisyo ka, magaan yung pakiramdam mo sa pamaraan sa espiritual ng ating Panginoon si Kristo. Mga Papi Birds, hindi pa tayo mag-off sa ating pagka-vlog.
Magdasal muna tayo para magandang communication. Panginoong Hesus, maraming salamat sa iyo na nakasirap sa mga kunting bagay sa nakasulat sa librong orasyon, Panginoon. Lalo naman sa mga subscribers ko, sa mga viewers, sa nanood, sa lahat. Bigyan mo sila ng matinong isip na para sila magserbisyo sa mga taong may mga sakit. Magserbisyo po sila sa inyo, Panginoon. Ikaw na po bahala sa kanila kung ano pong gagawin ninyo po, Panginoon. Sa, para sa pamaraan sa inyong spiritual, Panginoon Jesus. Nagkakasala kami sa buong magdamag, sa buong maghapon naming pag-serbisyo uh, sa naka, uh, nakatira kami sa mundong ito. Sana bigyan niyo po kami ng lakas ng pangatawan. Yun lang po ang hiniling po namin, Panginoon Jesus. Amen. Uh, mga viewers, maraming salamat sa inyo at uh, ingat kayo dyan palagi, lalo na dyan sa mga subscribers ko. Huwag niyong uh, pabayaan yung ating sarili. Serbisyo lang tayo sa Panginoon habang tayo nabubuhay sa mundong ito. Bye-bye.